Weekend Getaway. Dapitan, ang bayan kung saan pinatapon ng mga Kastila ang pambansang bayani na si Jose Rizal. Saang sulok ka mang magpunta, bakas ang impluwensya ni Pepe rito. Magandang hapon, lovebirds.
<laughs>
Alam mo, tamang-tama ang pagpunta niyo dito. Ito ay tinatawag na Lovers Rock. Hmm?
Bakit naman?
Di pa ako tapos. Ito ang tinatawag na Lovers Rock, pero mas kilala bilang Mi Retiro Rock.
Mi Retiro.
Oo, dahil sabi nila once upon a time daw, si Jose Rizal ay nakaupo dito. Or dito, or dito, or dito, basta dito, sa batong ito. Habang isinulat niya yung mga first few stanzas ng isa sa mga pinaka-memorable, pinakasikat niyang poems na Mi Retiro. At kaya tinawag din tong Lovers Rock dahil dito sila nagmuni-muni, dito sila nag uh, loving-loving ng kanyang irog na si Josephine Bracken. Mm. At kuminsan din, dahil nga binibigyan siya ng inspirasyon kung siya'y nakalugar dito, siya'y nakaupo, siya siguro'y nakahiga, looking at the stars. Marami rin siyang nasulat. At isa na nga dyan ay ang poem niya or ang sulat niya kay Josephine.
Kay Josephine.
Josefina! Josefina, que a estas playas has venido, buscando un hogar, un nido, como errante golondrina, si tu suerte te encamina a Shanghai, China o Japón, no te olvides que en estas playas late por ti un corazón. In English, Josephine, Josephine, who to these shores have come, looking for a nest, a home, like a wandering swallow. If your fate is taking you to Shanghai, China, or Japan, don't forget that on these shores, a heart for you beats high. That little guy has the biggest heart.
Napaka-romantic ni Rizal.
Oo. Ang romantic niya, tapos ang sobrang lalim ng mga sinasabi niya kay Josephine.
Mm-mm. Sana makasulat din ako ng ganun.
Which is, which is sobrang maganda. <laughs>
Bakit? Sinusulatan din naman kita.
Hmm?
Sa pader pa nga eh.
<laughs>
Yeah!
Oh, kinikilig ako.
At dahil dyan, ito ang inyong travel mission number uno.
Travel mission number one.
Pakinggan ang tula na To Josephine.
to
Na napakinggan nyo na galing sa akin. Mm-hmm.
Para di pa pauwi, basta loob ng tatlong minuto, ang tula ay buuin muli.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan, Warriors. Mula sa tulang To Josephine, dapat mailagay ng ating Warriors ang mga nawawalang salita sa board sa loob ng tatlong minuto. Timer <clears throat> starts when you kiss your lips. When you kiss your lips. Kiss your lips. Timer starts now.
Una, pressure kami kasi dapat memorize lang namin within three minutes. Sabi ko, oh my God, ang haba, ang medyo ang haba nito. Tapos baka hindi natin ma-memorize.
Tapos, hindi pa siya Tagalog. Hindi Siya
Oo. Ikaw mag-memorize nito. Ako. Ay, hindi, ito. Kaya mo ba dito? Tapos ako dito.
Sige, three minutes na.
thirty seconds to go.
Nauti oil. K N S, tas playas.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Thank you.
Hindi ko pa rin siya na-memorize. Kasi mahirap talaga. Sobrang...
Ang hirap pa i-pronounce ng mga words.
<laughs>
Okay?
Yes.
Okay. So in three minutes, kailangan nyo makumpleto ang poem. Fill in the blanks. Ready? Timer starts now. Josefina, Josefina, ¿qué a estas playas has venido buscando un hogar, un blank?
Na, nakakatawa kasi may, may pa-epal na word. Extra lang talaga. Yun.
Como errante, golondrina, si tu suerte te encamina a Shanghai, China o Japón. No te les de en estas playas, late por ti un co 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 razón. Eso. Kayo'y sigurado sa inyong sagot? Te?
Yes!
Yes.
Yes?
Sigurado, sigurado.
Sigurado?
Yes.
Yes.
Marami pa kayong oras. Meron pa kayong one minute and forty-five seconds.
Sige.
Okay?
Yan na.
Final answer.
Final answer.
Sige, bo. Ay, Final answer.
Final answer. Tingnan natin sa kodigo.
Josefina, Josefina, que a estas playas has venido? Buscando un hogar, un ven... Ok, un nido. Como errante golondrina, si tu suerte voy, te encamina a Shanghai, China o Japón. No te olvides que en estas playas la por ti un corazón.
Corazon.
Congratulations. Bienvenido, corazon. At dahil dyan, travel mission accomplished. Very good. Mm. Sa loob ng isang minuto, travel mission number one accomplished! Enjoy Dapitan's fresh catch of the day.
Sobrang sarap. Kasi mahilig ako sa seafoods. Tas sobrang na-miss ko talagang kumain ng ganun ka-fresh.
Dagdagan nyo pa ng tamang ambiance at isang breathtaking view ng ilog ng Dapitan. At meron ka ng romantikong eksena that only Dapitan can give. Pwede rin ma-experience ang ilog na ito sa inyong private bangka.
Ganda. Ang, ang ganda, kasi ang ganda ng view. Ang layo pa nung inikot ng bangka. Okay na okay siya.
Ang sarap balik-balikan.
For the lady and the gentleman, how about a candlelit dinner for two?
Wow.
Enjoy your meal, enjoy your evening. Happy Valentine's Day.
Thank
Thank you.
Sabi ko, parang ito yung gusto, pinakagusto naming dinner date na may candles, may flowers, may tulips ata yung flowers, tapos ang dami-daming food.
Ah, loving loving is sweeter when you're eating eating. Inggit na me.
Parang dito sa lugar na to or sa Weekend Getaway, natupad nila yung dinner na dinner date na pinapangarap naming dalawa. Meron na ako, lantern, saranggola.
So, paano na pag nawala na yan? Sige na, pag walang pare. Tignan natin.
Hahawak lang ako, ikaw na magdadakip.
Yun nga yung pakiramdam kong nangyayari.
Weekend Getaway.